Grabing body shot, napakalakas. Sobrang lakas ng kamao, grabe oh. Durog ang atay, sobrang lakas ng body shot.
Red corner, Herlan Gomez.
Siya ang Pinoy na pinakamalakas sa Super Bantamweight Division. Durog ang atay ng mga kalaban pag tinamaan ng kamao ng ating kababayan.
Four, five, six, seven, eight. Come, come. Are you okay? Are you okay?
Mula taong twenty twenty-three ay hindi pa natatalo ang ating pambato at knockout din talaga lahat ng nakalaban nito.
Right. And that combination with the left hook, right uppercut from Herlan. And he's down, Japan is down.
Ito yung boksingero na pwedeng itapat kay Naoya INOUE. Sa tindi ng suntok sa bodega ng ating pambato, hindi ito kakayanin ni INOUE at kahit pa si Cuadro Alas John Riel CASIMERO. Subscribe. Ito na yung bagitong Pinoy na boksingero na may pag-asa talagang manalo kay Naoya INOUE bukod kay CASIMERO. Marami na talaga ang Pinoy na nabiktima ni Naoya INOUE gamit ang mga halimaw na body shot. Pero ibahin nyo ang bagitong Pinoy na ito dahil malamaso ang kanyang kamao na bagito nating pambato. Sa sobrang lakas, halos round one lang lahat ang itinagal ng mga naging kalaban nito.
The left uppercut doesn't look like Japan's gonna get up.
Nagpakilala na ang boksingero na maaari talagang tumalo kay Naoya INOUE. Pinaputok ng bagitong boksingerong ito ang mga atay ng kalaban. Puro powerful na body shot ang kanyang pinakawalan na naging dahilan ng pag-ayaw ng kanyang mga kalaban dahil ang atay nila ay lubos na napinsala sa kamao ng ating kababayan. Hindi rin basta-basta tinatamaan ang ating kababayan dahil naka times ten ang observation haki na kanyang depensang galawan. Si Herlan Sexto Gomez ay isang bagitong Pinoy na boksingero. twenty-four anyos lamang ang ating pambato. Batak sa hamon ng buhay at kakatrabaho. Bata pa lamang ay pinasok na niya ang larangan ng pagiging isang boksingero. Nagmula po sa bayan ng Bacolod City, Negros Occidental ang ating bida. Simple at payak lang ang pamumuhay nila kaya siya ay naging mabait at mabuting bata. Upang makatulong sa kanyang pamilya habang nag-aaral ang ating bida ay sumali ito sa Philippine National Games Sports ng Boxing. Mula twenty fifteen hanggang twenty eighteen ay walang nakatalo sa kanya at sa Pacquiao National Cup noong twenty eighteen ay naging kampiyon siya. Hindi rin basta-basta ang mga tinalo ni Herlan dahil mga dating kampiyon ito sa international boxing. Veterano at bato-bato rin talaga ang mga katawan nito na mahirap ding talunin. Kaya naman kinabahan talaga ang hari ng mga boksingerong Hapon nang magpakilala ang ating pambato gamit ang mga malamasong kamao nang durugin niya ang mga atay na mga nakalaban nito. Sa pagpasok ng taong twenty twenty-three ay hindi pa natalo si Herlan Gomez. Knockout lahat ang nakalaban at hindi man lang umabot hanggang round five sa ating kababayan. Madalas hanggang round one lang ang mga kalaban sa sobrang lakas ng ating kababayan. Araw ng Huwebes, May twenty-five taong twenty twenty-three sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand. Dumayo ang ating pambato na si Herlan Gomez para kalabanin ang pambato ng Thailand. Si Jackpan Sangtong ay may pambihirang record na labing dalawang panalo, labing isa sa mga ito ay kanyang pinatulog sa ibabaw ng lona. Samantalang ang ating pambato ay meron lamang walong panalo, anim sa pamamagitan ng K O at isang talo. Kaya heavy underdog talaga dito ang ating pambato. Pero round two lang pala ang itatagal ng Thai na boksingero. Round number one, matangkad po ang kalaban ng ating kababayan. Pero hirap siyang patamaan ang ating pambato dahil naka-observation hockey agad ang depensa ng ating boksingero.
Thai fighter. Jab there from Jackpan. Good jab there from Herlan. Jackpan almost slipped that jab. Right hand. So that almost connected as well for Herlan too. Jackpan misses with his left hook counter. Stiff jab from the Thai fighter. Jackpan with the height advantage, and it is, it is noticeable. Gonna be over ten rounds. The Thai fighter adding on to it too. Herlan firing back with his own left uppercut to the body. Jab there from Herlan. Jab back from Jackpan. Jab. Jackpan staying poised, waiting for the counter, missing with his counter. Missing. Right hand there from Herlan. Left hook as well. Finishing strong here, the Filipino in round number one. Herlan and going to the body too. Oh, good left hook there from Herlan. He's going to town on Jackpan now with some more punishing haymakers with the uppercut and the right hand.
Sa round number two, dito natatapusin ng ating pambato ang Thai na kalaban nito. Puro powerful na suntok sa ulo at bodega ang papakawalan ng ating boksingero.
Both these two having a fight in a fight. Good body shot there from from Jackpan. Herlan rallying back with his own one two and going to the body and to the head. Herlan pouring on the pressure early on in round two. And to the body there from Jackpan. And again, he goes back to the same shot. As soon as Jackpan's guard lowers to protect his body from the body shots. Good body shot there from Herlan. Right hand connects, misses with the second right hand. Jackpan trying to fire back.
Herlan landing with the left hook. Jackpan closing distance to zone one two. The champion. Challenger trying to fire back with zone one two, but being snubbed on the inside by the bodywork from Herlan. And Herlan now delivering hard right hands down the middle, ending that combination with a left hook, right uppercut from Herlan. And he's down, Jackpan
Malamasong bigat ng kamao ang pinakawala ni Kabayan na nagpadurog talaga ng atay ng Thai na kalaban.
Pan is down. It was the left uppercut to the body before.
Sa sobrang lubha ng pinsala ay hindi na niya nagawang makatayo pa. Sobrang lakas talaga ng ating bida. Dinurog niya ang atay ng kalaban niya.
That was a really good fought matchup between these two.
Tatlong buwan na makalipas, araw ng Sabado, August twenty-six, taong twenty twenty-three, sa Le Meridien Arena, United Arab Emirates, muling dumayo si Herlan Gomez para ipalapa daw sa hari ng India. Si Vikas Dahiya ay may bato-batong pangangatawan at isa ring dekalibreng boksingero at papagapangin daw niya ang ating pambato. Pero round one lang pala ang itatagal niya sa ating boksingero. Kitang-kita na agad dito ang pagkakaiba ng dalawang boksingero. Pang heavyweight ang kamao ng ating kababayan na dumaan sa malinis at maayos na proseso, kaya nagmukhang pang mekos-mekos na pagkain ang galawan ng Indiano. Isang napakalakas na suntok sa bodega ang pinakawala ni Herlan, ang brutal na nagpaayaw sa Indianong kalaban. Hindi na nito kinaya at sumuko na talaga siya dahil nadurog na pala talaga ang kanang atay niya.
Come, come. Are you okay? Are you okay?
Kaya naman dahil dito ay si Herlan Gomez ay kinatakutan ng buong Japan, lalo na si Naoya INOUE na pwede niya talagang tapatan. Isang buwan na makalipas, nabigyan ng pagkakataon ng ating kababayan para sa W B C Asian Silver Bantamweight Title. Araw ng Huwebes, September twenty-eight taong twenty twenty-three sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand. Muling dumayo ang ating pambato na si Herlan Gomez para kalabanin ang isang halimaw na boksingero ng Thailand. Si Komgrich Natafek ay may halimaw na kartada, trenta y dos na panalo, twenty-three sa pamamagitan ng K O at walong talo lamang. Hindi man lang nangalahati ang record ng ating kababayan na sampung panalo, pito sa pamamagitan ng K O at isang talo. Kaya heavy underdog talaga ang ating boksingero. Pero sa laban na ito, round number one lang din ang itatagal ng halimaw na Thai na boksingero.
One defeat, seven of those victories coming by throwing at Komkrit. Twice with a body shot. The second one looked like that really affected Komkrit. And Herlan trying to get overhand right there from Herlan, and that took Komkrit off balance. And again, Herlan putting on the right hand and the left hook there from Herlan, and Komkrit is on the canvas. No surprise. We've got, here we go again, double hooks here. Right uppercut there, and for a second time, and that's it being waved off. Herlan Gomez.
Si Herlan Gomez ay naging bagong kampyon, isa sa napakainit na prospect ng Pilipinas ngayon sa Bantamweight Division, isa sa pag-asa ng Pilipinas sa sport na boxing. Pagkatapos ng anim na sunod-sunod na panalo sa pamamagitan ng K O sa taong twenty twenty-three, kinatakutan na siya kaya hirap na makahanap ng kalaban. Kaya pitong buwan din siyang natenga dahil ayaw na siyang labanan. Pero nito lang araw ng Sabado, May eleven taong twenty twenty-four sa Indoor Stadium, Kuching, bansang Malaysia, may isang veterano at kampiyon Thai boxer na naman ang pumalag sa ating bida. Si Sukpraserd Pumpitak ay may twenty-nine na panalo. twenty sa mga ito tinapos niya sa pamamagitan ng K O. Wala pa sa kalahati ang kartada ng Pilipino na may labing isang panalo, walo sa pamamagitan ng K O. Kaya kinalabutan talaga at napatayo ang mga tao dahil sa sobrang underdog ng ating pambato. Baka sa pangangatawan ng Thai na boksingero na isa talaga itong veterano, maskulado at bato-bato, sobrang kunat na daw niya kaya niya nilabanan ng Pilipino. Siya rin ang kampiyon ng W B A Asia Super Bantamweight Division at kinatakutan talaga siya sa Thailand kaya siya naging kampiyon. Round number one, lahat ng matataas na tao sa Malaysia ay nanunood sa laban nila kaya kailangan magpakitang gilas ng ating bida. Malakas at maliksi ang Thai na kalaban pero binaliwala lang ito ng ating kababayan.
Uh, apa uh, melakukan uh, boxing Thai. Sukpasrit. Suk Sukpasrit.
Hmm.
Satu body shot yang dilakukan.
Oh.
Oh, satu tumbukan sisi tangan kanan.
Indonesia. Oh, hook yang begitu baik yang dilakukan oleh oh, dia kali ini apakah yang dilakukan dan giliran bagi uh, Super.
Indonesia Supasri.
Nampaknya petinju yang lebih matang,
Sa round number two, nanggigil dito ang Thai na boksingero. Gusto talaga niyang pabagsakin ang ating pambato. Pero nabigo siya dito dahil kondisyonado ang ating boksingero.
masih lagi bertenaga, masih lagi mampu. Oh, satu hook yang tidak hasil. Satu hook yang cepat dilakukan oleh kita diutamakan walaupun dia belum tolak dan dia melakukan pukulan out.
Round number three, dito natatapusin ni Kabayan ng kampiyon na kalaban.
Menarik perhatian kita ketika ini walaupun sudah berusia, tetapi
Puro mabibigat na kamao ang kanyang pinakawalan, ang dumurog sa Thai na kalaban.
Cepat Rich mengatakan Herlan menumbuk dari belakang dan sekarang peluang bagi Herlan untuk menjatuhkan ataupun untuk mendapatkan mata sehingga satu temukan susulan yang begitu baik. Hook demi hook yang dilakukan oleh Herlan sekarang ini.
Oh.
Banyak menggunakan hook terhadap ya, sebagai sekarang dia terpaksa bertahan dan uh, nampaknya dia menguasai permainan.
Oh, saya kira Supasri perlu bertahan. Oh, dua tiga tumbukan. Herlan nampak yakin ketika ini.
Turun dan diberhentikan oleh pengadil. Standing count diberikan oleh uh, Suraidi.
Standing count pertama.
Bukan kata pengadil. Standing count yang pertama dipungut dan inilah peluang bagi Herlan untuk menjatuhkan
Bagsak ang Thai na boksingero at palakpakan ng mga tao. Sobrang natulala naman ang mga taga Malaysia. Nagsitayuan talaga sila dahil namangha at kinalabutan sa ginawa ng ating bida. Sa pinakahuling laban ni Herlan Gomez kontra kay Neron Buanok ng Thailand ay round five lang ang itinagal ng Thailander na kalaban. Putok din ang atay nito sa ating kababayan. Grabing body shot, napakalakas. Sobrang lakas ng kamao, grabe oh. Durog ang atay, sobrang lakas ng body shot.
Red corner, Herlan Gomez.
Si Herlan Gomez ay isa talagang dekalibreng boksingerong Pilipino na nagsikap at naniwala sa pangarap. Katulad ni Pacquiao, magiging kampiyon din at magtatagumpay din siya sa hinaharap. Makakamit rin natin ang ating mga pangarap basta tayo ay magsumikap at dasal sa ating Diyos na dakila sa lahat. Amen. Subscribe.